Security video, ipinapakita si Jessica Chambers bago siya namatay. May bagong ebidensya sa pagpatay kay Jessica Chambers, isang Mississippi teenager na namatay matapos siyang sadyang sinunog. Inirelease ng mga pulis ang security video na ito mula sa Courtland gas station kung saan nagpagas si Chambers noong December 6, 2 oras bago siya namatay. Heto siya, nakasuot ng itim na sweater at maluwag na pajama pants. Makikita nating magbabayad na sana siya para sa gas nang may nakita siyang kakilala. Kumaliwa siya at naglakad palabas ng frame ng camera. Makalipas ang ilang minuto ay bumalik siya sa frame at pumasok sa tindahan. Makikita sa indoor camera na nagbayad siya ng walang insidente. Ayon sa store manager, nakatanggap si Chambers ng isang tawag habang palabas siya sa tindahan bago siya nagmaneho sa Highway 51. Isa't kalahating oras matapos umalis si Chambers mula sa gas station, isang motoristang tumawag sa 911 para i-report ang isang nasusunog na kotse sa Heron Road. Pagdating ng mga bombero, nakita nilang umaapoy si Chambers malapit sa nasusunog rin niyang kotse. May binulong di umano si Chambers sa pangalan sa isa sa mga bombero pero hindi ito ginawang publiko ng mga otoridad. Nire-review ng mga pulis ang cellphone records ni Chambers para malaman nila kung sino ang nakausap niya sa gabing yon. Ayon sa Panola County Sheriff na si Dennis Darby, si Chambers ay binuhusan ng isang klaseng accelerant at may sugat siya sa ulo. Nasunog ang 98% ng kanyang katawan at namatay siya habang siya ay ine-airlift papuntang ospital.